Hello guys, mayong aga sa tanan. So, ari gali di ang bike ni Boss Romel Gumban. Ano? Iya nga 29er nga Mountain Peak Everest. So, ang sa ako ni maintenance, sa kuno kay daw dugyot-dugyot na kita. So, wala, ay, sa tsura, ya ko nigko. Magali, no? So, dali, limpyuhan ta. Go. So, request ni boss, guys, ni Boss Gumban, islan na kuno iya hydraulic hose, oh, kay lip-ot. Tapos may balana pa na di. Ara, may balana pa na, oh. Ara, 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 ara. Na, may gubaan na iya nga balana, oh. <laughs> So, ari nag-isla na na sa hydraulic hose. Dahil takod na lang ni kag i-drain iya oil, goods na ni siya.
Baw, damo hangin ba? Bura ba? Bura, bura ba? Oh.
Goods na.
Na, okay na, okay na.
Wala, kayo ha, kayo ha. Na.
Grabe nga maugot ninyo nila, oh, kulbaan mo
Amo gini iya magugot ya. Ako tanin, hindi na na, ako tanin na. Okay. Eh. Igit. Agay, bilat sa galingin ulo ko. Okay, ay, wait lang, wait lang. Ang rubber, ay, yun. Tana balda na rubber, yo.
Ayun, tagisi.
Way tupa ang rubber, no? Hindi pala sa, ano. Ang bearings dalo. Ay, okay na, okay na. Ang dalom eh.
Dalom eh.
Ari, okay. Hindi mo kas mo. Nice, thank you. Ito talaga yung gamit. Magtanggal kayo, mga guys, kailangan magpasulod kamo sini, sulod-sulod dito. So, ari na guys, nabaklas na na ang iya nga mga kasudlan sang iya mga wheelset, no. So, palantaw muna natin sa inyo. Bottom bracket, ari na. Aray, di puta, ang bottom bracket. Kadulain pa rin cover, haw. Mabida. Dayon, head parts bearing, ari na. Sa mga hub, ara naman, no. Kag sa kadena, nauslo ta na. Ay, natakod ta na kagina ang hydraulic hose. So, ari, hugasan ta danay, palantaw ta sa inyo kung limpyo na karon. Head parts bearing, 44 na yung ibabaw, yung idalom, 55 yung bearing. Goods pa, pero yung cover, hindi niya. Yo, di putang igko yo. Sus, Mariusip ka. Triple siya, mga guys, pero two spring lang. Round type yung spring niya. Isa. Eh, dalawa. Yo, di puta nga mga kasudlan sa iya nga bottom bracket to. Pag sa iya nga mga hub, oh. Tama kay kigko ya. So, pwede pa na. Limpyuhan na lang. So, ito na, banlaw muna tayo. Ayan, need natin talaga i-drain yung mga hugaw-hugaw nga nabilin-bilin daw. Na, nara na, limpyo-limpyo na guys ang atong iubra. So, palantaw ta anay sa inyo bago ta itakod. Ay, ara, ara, kadena kag crankset. Ay, na iya wheelset guys, so, natapos na sa paglimpyo. And then, need na lang nilagyan na lang isang grasa. Tapos, ibalik na na siya, di balayan, no? Oo.
So, ara, abangan nyo na lang yung tsura sang bike ni boss karon kung gwapo man gyapon. <laughs> Ara. Ari ay bearing siya sa bottom bracket, guys. Oh. Yun. Kabila pa. Sakto-sakto lang yung pagkabit ko eh. Ibutangan ta danay, guys, papadanlog, syempre. Yun, make sure talaga na ang dalom sa imo bulutangan, bottom bracket, este bearing sang headset ay may grasa. Ano? Yan, ganyan na. Ara na, guys, natapos na ang aton unit. Baw, yuri puta namin na tsura yaw. Malipay na ni guro karon ang tag-iya. Tubang, gilid, likod. Head part siya, goods na. Tapos ita.